Mga bossing, ngayong araw nga pala mga bossing, papakita ko sa inyo yung mga stock natin na molly tsaka kung paano tayo mag-breed ng maramihan mga bossing. Tara! Yon mga bossing, papakita ko naman sa inyo ngayon yung mga molly nating stock dito mga boss. Ito mga bossing, itong mga molly na to mga bossing, nasa fifteen pieces plus yan. Yung molly na yan mga bossing. At ito naman mga bossing, papakita ko rin sa inyo yung mga breeder natin mga bossing ng, ayan mga bossing, ng red platy, ng molly mga bossing. Nandito naman mga bossing sa ibabaw yung ating mga full gold guppy mga boss. Ayan mga bossing, kung mapapansin nyo, yung ating mga female ng full gold guppy eh juvenile pa lang mga bossing. Pero mga bossing, mukhang juvenile lang yan. Dahil short body yan mga bossing. Paano ba malalaman mga bossing kung ang guppy nyo mga bossing ay short body or bansot mga bossing? Kasi maraming nagtataka na breeder, mga baguhan mga bossing. Hindi pala breeder, mga, sorry mga boss. Mga baguhan sa ating hobby mga boss. Ang short body tsaka bansot mga bossing ay may pinagkaiba, lalo na pagdating sa guppy mga boss. Correct me kung mali ako mga boss, correct nyo ako. Kasi yung mga bansot mga bossing, medyo baliko talaga yung katawan niyan. Tapos kung papansin niyo yung short body mga boss, ganyan yung itsura. Magkaiba talaga ang short body tsaka ang bansot mga bossing. Yan mga bossing, tomorrow nga pala mga bossing is my birthday mga boss. Abangan nyo yung mechanics nung game natin. Pero papakita ko na sa inyo mga bossing yung dalawang F H na papapanalunan nyo mga bossing. Dalawang tao yung mananalo dito mga boss. Pipili kayo dyan sa tatlo na yan. Napakasusolid ng F H na yan mga bossing. Kampa yan. Yon mga bossing, abangan nyo na lang yung mechanics ng game natin bukas. Yun lang din mga bossing, huwag nyo kakalimutan mag-like, follow, and share. Bye-bye!